Yan na lang.
Yun, oh.
Ganda. Ito po, ah, eh,
Tikman nga natin.
Masarap yung ganun.
Eh, ang lamig.
yan ang mineral water sa bundok.
Ang lamig dito.
Lamig, no? Ang sarap ang paligo yan. Paano, paano?
Oh, ibang klase yun.
Ooh. Ibang klase yun. <laughs> Kailangan naming uminom. <laughs> Ah, parang basketball lang ah. <laughs>
Pag ano.
Ahon na naman kasi kami sa bundok at kailangan ng lakas ng mga katutubo. Kasi sila hindi nagbabaon ng tubig.
Grabe, ang lamig, oh.
Kami nagbabaon.
Wala eh.
<laughs> Tubig!
Hindi, hindi na.
Wala na naman kasi nagbayad ng tubig. Naputulan na naman. Ayun, ayun.
Talam mo yan, huwag mo yan ubutin.
Ang ganda. Napakaganda ng lugar, no? Oh.
Solid sa view, oh.
Yung tubig na yan, ano yan, uh, malinis talaga. Kasi walang nakatira dito sa may itaas na to o banda rito na bahay. Bali, ang bahay lang, yan lang, kubo na yan, katutubo nakatira dyan.
Doon lang galing yung tubig.
Mm, malinis na malinis.
Diyan sa bundok na yan?
Oo.
Oo, doon lang galing yun. Galing doon.
Kadalasan naman sa Sibol lang umiinom lang, mga baboy ramo eh, no? Oh.
Kaya ngayon, tao na.
<laughs> Tao na umiinom.
Tao nang umiinom mo.
Uh, napakaganda.
Malayo pa yung ano natin, lalakarin natin tol.
Oo, malayo-layo. Kaya kailangan
Uminom kayo, uminom kayo, uminom kayo.
Aro.
Aro. Napakaganda, no?
Tagdahan ko muna yung ininom ko kasi konti yun.
Oh, konti yun. Mapapalaban pa naman kayo ngayon nakyatan.
Libre naman to eh. Oo, libre lang naman yan eh.
Libre naman eh.
Tingnan nyo naman kaganda ng lugar. Oh.
Solid sa view eh.
Solid. Bundok talaga. Ito talaga mapapalaban yung mga kasama natin. Uh, Sitio Manibukyot. At ang mga taga Sitio Puti, eh ano, uh, merong mga ginagawa, may pinuntahan. Ang kasama lang natin, anak ni Bernard, si Vergel.
Mm-mm.
Tagay pa, tagay.
Ayan. O, tagay pa!
Tagay pa yan.
Tagay pa!
Hindi na ubos yan, limited yan. <laughs>
Uh, tagay pa! Doon kayo pupunta. Paikot doon sa may ibabaw.
Malayo-layo pa yung ano natin.
Ganda. Oh. Di ba? Buti nga merong host dito yung isang katutubo na natira rito para makakuha ng tubig. Tara, let's go!
Ito pa.
Go.
Nag-umiinom.
Habol pa siya eh. Sarap, no?
Sige.
Mineral water.
Ah, salamat ah. Salamat po.
Salamat, salamat!
Salamat.
Alam mo ba sa Korea, merong dong pinakamahal na tubig na nanggagaling din sa bundok, bundok ng Korea.
Ano dito? Ay, oh, ano yun? Spring water?
Um, hindi, meron na nabibili ngayon dito sa atin din. Nakabattle na siya.
Ano yun?
Nakalimutan ko, sa Dojo yata yun. Hindi ko alam kung saan eh.
Hindi ba soju?
Hindi na. <laughs> <laughs> Hindi eh. Sa dojo na ako ngayon eh. Masarap yun. White na white siya.
Ayo.
Oo.
Wow, masarap talaga eh. White na white eh.
Oo. White na white. Clear na clear.
Yeah.
Mm-mm. Pag ininom mo, talagang heaven.
Ay, yun!
Oo.
Yung masarap nga yun.
Basta alam ko sa dojo galing yun. Hindi kaya, parang soju nga yata yun.
Oh, soju yun, soju.
Hindi ako sure eh. <laughs>
May flavor pa yun.
Yung clear.
Mm.
Ang ganda. Umpisa na naman na bakbakan na naman to. <laughs> Ganda, no? Solid.